Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, still in Los Angeles, California. Busy ang dalaga sa ginagawang bagong proyekto doon. Kapag tahimik si Hopi, tiyak na meron na naman tayong aabangan sa kanya. Hindi mahilig si Liza Soberano e-post ang bawat ganap nito. Pero pag matapos na siya, saka na lang natin makikita at magugulat. At ganun din si Kay nito, parehas silang tahimik. Pero kontento sa buhay. Kontento sa kani-kanilang pinagkakaabalahan sa ngayon. Kontento sa relasyong meron sila. At si Enrique Gil, ang mahiwagang singsing nito, na meron din si Hopi, ay di ito nawawala sa kanyang daliri. That's a sign na buo talaga ang LizQuen in real life. Strong and blessed couple.